Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, ito ay tungkol sa mga pangunahing kaalaman ng JavaScript. Nagpapaliwanag ng pangkalahatang ideya ng JavaScript, mga uri ng data, saklaw, at pag-angat ng variable. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Mangyaring gamitin ito. Una, gagamitin natin ang Visual Studio Code upang patakbuhin ang pamilyar na Hello World sa JavaScript. Ating patakbuhin ang file na ito. Kinakailangan na ang Node.js ay naka-install na. Ngayon, pindutin ang 5 na key upang patakbuhin ito. Gaya ng nakikita ninyo, ang JavaScript ay napagana at ipinakita ang Hello World. Ngayon, tignan natin ang mga pangunahing kaalaman ng JavaScript. Ang JavaScript ay isa sa mga pinakalaganap na ginagamit na programming language sa web development. Pangunahing ginagamit ito upang magdagdag ng mga dynamic na elemento sa mga web page, nagbibigay daan sa pag-aayos ng user interface, pagpapadala ng datos, at paggawa ng animasyon. Makakapagpatakbo ito sa client side, sa isang browser, at server side gamit ang mga teknolohiya tulad ng Node.js. Dahil sa pagiging simple at flexible, madaling matutunan ng mga baguhan at malawakang ginagamit ng mga propesyonal na developers. Magsimula tayo sa pagtingin sa mga variable. Ang mga variable sa JavaScript ay parang mga lalagyan na ginagamit upang mag-imbak at muling gamitin ang data. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga variable, maaari mong panatilihin at manipulahin ang mga halaga sa iyong programa. Maaari kang magdeklara ng mga variable tulad ng sumusunod. Sa JavaScript, mayroong tatlong keyword para sa pagdedeklara ng mga variable. Var, isang lumang paraan sa pagdedeklara ng mga variable, ngunit ang pamamahala sa saklaw nito ay komplikado at nangangailangan ng pag-iingat. Ito ay nakabatay sa saklaw ng function. Let, inilunsad sa ES6, ito ay isang paraan upang magdeklara ng mga variable na may block scope.
Ito ay maaaring i-reassign ngunit hindi maaaring i-redeclare sa parehong saklaw. Const, ginagamit upang ideklara ang mga variable na hindi nababago, constants. Ito ay may block scope at hindi maaaring ma-reassign o ma-declare muli pagkatapos ng deklarasyon. Ang mga variable ay may konsepto ng saklaw. Ang mga variable na nasa global scope ay maaaring ma-access mula saan man. Ang mga variable na dineklara gamit ang var ay may global o function scope, ngunit ang let at const ay may block scope. Block scope, ang mga variable na dineklara gamit ang let o const ay balido lamang sa loob ng curly braces. Nagkakaroon ng error kapag sinusubukang i-access mula sa labas ng curly brackets. Function scope, ang mga variable at function na dineklara sa loob ng isang function ay hindi maaaring ma-access mula sa labas ng function. Ang mga variable na dineklara sa loob ng isang function gamit ang var ay kabilang sa saklaw na ito. Sa halimbawang ito, ang variable na function var ay maaaring ma-access mula sa labas ng curly braces, basta ito ay nasa loob ng saklaw ng function. Sa kabilang banda, ang pag-access sa variable na function scope mula sa labas ng saklaw ng function ay nagreresulta sa isang error. Dahil dito, ang mga variable na dineklara gamit ang var ay may function scope lamang at walang block scope, na nagdudulot ng panganib na magamit sa hindi inaasahang saklaw. Mas mainam na gamitin ang const para sa mga variable na hindi nagbabago at karaniwang gumamit ng let, iniiwasan hangga't maaari ang paggamit ng var. Ang mga variable ng JavaScript ay maaaring mag-imbak ng mga halaga mula sa iba't ibang klase ng data. Mayroong string para sa paghawak ng teksto at number para sa paghawak ng mga numerikong halaga. Ang mga pangunahing uri ng data ay ang mga sumusunod.
Mga uri ng primitive. Number, para sa mga numerikong halaga, mga integer at floating point na numero. String, para sa mga string ng mga karakter. Boolean, pinangangasiwaan ang mga boolean na halaga na true o false. Null, tahasang kumakatawan sa halaga ng wala. Undefined, isang halaga na awtomatikong itinalaga sa mga variable na hindi pa na-initialize. Symbol, isang uri ng data na ginagamit upang lumikha ng mga natatanging halaga. Mga uri ng obheto. Object, isang istruktura ng data na may maraming katangian. Array, isang listahan na naglalaman ng maraming halaga. Function, isang bagay na function. Ang mga variable na dineklara gamit ang let o var ay maaaring i-reassign, ngunit ang const ay hindi maaaring i-reassign kapag naideklara na. Sa JavaScript, may isang phenomenon kung saan ang mga deklarasyon ng variable ay inaangat sa itaas ng kanilang saklaw, scope. Ang mga variable na dineklara gamit ang var ay inaangat, ngunit ang paggamit ng let o const bago ang deklarasyon ay nagdudulot ng error. Sa kasong ito, ang mga variable na idineklara gamit ang var ay inaangat, at ang kanilang mga halaga ay ipinapakita. Ang mga variable na idineklara gamit ang let ay hindi inaangat, na nagreresulta sa isang error. Pag-isipan ang mga sumusunod na punto para sa tamang paggamit ng mga variable. Mas mainam na gumamit ng const at iwasan ang paggamit ng var.
Sundin ang mga alituntunin sa pagbibigay ng pangalan sa mga variable. Gumamit ng camel case tulad ng username o total price. Iwasan ang hindi malinaw na mga pangalan tulad ng data o value at gumamit ng makabuluhang mga pangalan upang mapabuti ang mababasang teksto. Ang pangalan ng variable ay hindi maaaring magsimula sa isang numero, kaya ang mga pangalan tulad ng isa variable ay hindi pinapayagan. Ang labis na paggamit ng mga global na variable ay maaaring magdulot ng kalituhan sa saklaw at magdulot ng mga bug, kaya iwasan ang paggamit ng mga ito hangga't maaari. Susunod, tingnan natin ang mga escape character sa JavaScript. Ang mga escape character ay isang paraan upang ilarawan ang mga karakter na may espesyal na kahulugan sa loob ng regular na mga literal na string. Sa JavaScript, ang mga escape character ay ipinapakilala sa pamamagitan ng backslash, upang magbigay ng espesyal na epekto sa string o upang magdagdag ng mga control character. Ang mga escape character ay kapaki-pakinabang para isama ang mga elemento tulad ng newlines, tabs, o quotation marks sa isang string. Narito ang ilang halimbawa ng code na gumagamit ng mga escape character. Gamitin ang mga escape character upang ilarawan ang double o single quote sa loob ng isang string. Upang isama ang isang backslash mismo sa isang string, i-escape ito gamit ang Maaari kang magpasok ng newlines at tabs upang gawing mas nababasa ang mahabang mga string. Ang paggamit ng Unicode escape sequences ay nagbibigay daan sa iyo na ilarawan ang mga partikular na karakter sa pamamagitan ng hexadecimal codes. Ang sobrang paggamit ng mga escape character ay maaaring magpababa sa pagiging nababasa ng iyong code. Lalo na mahalagang gamitin ang mga escape character ng maingat sa mga mahabang string. Sa JavaScript, ang template literals na gumagamit ng backticks ay nagbibigay daan sa iyo na magdagdag ng newlines o naka-embed na mga ekspresyon nang hindi gumagamit ng mga escape character.
Ang mga escape character ay mahalaga para sa paglalarawan ng mga espesyal o control character sa loob ng mga string. Sa pamamagitan ng pag-escape sa single o double quotes at pagdaragdag ng newlines o tabs, maaari kang lumikha ng mas nababagong mga string. Gayunpaman, ang labis na paggamit ng mga escape character ay maaaring gawing mas mahirap basahin ang code, kaya't isaalang-alang ang paggamit ng template literals kung naangkop. Sa wakas, tingnan natin ang mga bersyon ng JavaScript. Ang JavaScript ay may standardong spesipikasyon na tinatawag na ECMAScript, ES. Ang JavaScript ay umunlad batay sa standard na ito. Narito ang maikling paglalarawan ng mga pangunahing bersyon nito. ES 3, 1999. Ang unang malawakang tinanggap na bersyon. Itinatag ang mga pangunahing syntax at tampok. ES 5, 2009. Inilunsad ang strict mode at nadagdag ang mga bagong tampok tulad ng array, prototype, for each, object, keys, at iba pa. ES 6, ES 2015, 2015. Isang malaking pag-update sa JavaScript ang naisagawa. Maraming mga tampok na pundasyon para sa modernong JavaScript, tulad ng let, const, arrow functions, classes, promises, modules, at iba pa, ay inilunsad. ES 7, ES 2016, 2016. Array, prototype, includes, at ang exponentiation operator ay idinagdag. ES 8, ES 2017, 2017. Ang async await ay ipinakilala na nagpapadali upang magsulat ng mga asynchronous na proseso. ES 9, ES 2018, 2018. Idinagdag ang asynchronous iterators at ang rest spread properties. ES 10, ES 2019, 2019. Ang flatMap at object from entries ay idinagdag. ES 11, ES 2020, 2020.
Ang optional chaining at ang nullish coalescing operator ay idinagdag, na nagpapahintulot sa mas simpleng at mas ligtas na pagsulat ng code. ES 12, ES 2021, 2021. Idinagdag ang string, prototype, replace all, at promise.any, bukod sa iba pa. ES 13, ES 2022, 2022. Idinagdag ang array.prototype.at at ang mga klase na private na larangan, #field, bukod sa iba pa. ES 14, ES 2023, 2023. Idinagdag ang array, prototype, toSorted, at symbol, prototype, description, bukod sa iba pa. ES 15, ES 2024, 2024. Idinagdag ang promise with resolvers para sa mas madaling pamamahala ng promise at ang resizable na array buffer, bukod sa iba pa. Ang kasalukuyang JavaScript ay ina-update taon-taon, at ang mga bagong tampok ay idinadagdag kahit sa pinakabagong bersyon. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring mag-subscribe sa channel at i-like ito. Salamat sa panunood.